Ang programang ito ay rated SPG, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Ha? Ano? Ha? Nabibigyan na kayo? Hindi po, hindi po, hindi po.
Hindi po, hindi po.
Alam na alam niyo na ayoko ng gulo dito! Balatukan! Asalto! Alam niyo na kung anong gagawin sa mga ito! Mga magtanda!
Okay, Chief. Ano ba?
Bakol! Ano nangyari?
Eh, Chief, sinunod ko lang naman yung sinabi mo sa akin. Dala ko ng pagkain tong si Tanggol. Nung nalaman ni Bong, nagselo siya. Ayun, sinugod si Tanggol.
Pagpasensyahan mo na. Ganito gawin mo. Ilibot mo tong si Tanggol. Ipaalam mo sa kanya ang mga dapat niyang malaman dito sa bilangguan. Gagawin kontraste yan. Para hindi na binabangga nila Bong. Sige na. Tara. Tara na kayo? Ha?
Ano yung paborito mo? Sandali.
Uy, alam na alam mo talaga eh, no?
Eh, sa araw-araw mo naman pangungulit sa akin eh.
Tapos na. Baka naman napag-isipan mo na. Baka pwede naman tayong lumabas.
Warden. Ilang beses ko na sinabi sa'yo. Ang tanda-tanda mo na, kulit-kulit pa. Hindi kita papatulan kahit anong mangyari. Tsaka kasi edad mo na nga si Lolo eh.
Mang Celso, hindi hamak na mas matanda sa akin yun. Ako naman, tapos na. Alam mo, pag ako naging boyfriend mo, no, tingnan mo yung tindahan mo, wala nang laman eh. Pupunuin ko yan. Yan, oh, lalagay ko lahat yan. Kung anong gusto mo, gagawin ko ang lahat ng gusto mo.
Warden. Ilang beses ko na sinabi sa'yo.
Lakas.
Ano yung paborito mo?